Sabi po kahapon ni S, ah, kahapon ba? Ah, parang 'di ba hindi pa kayo nag-uusap-usap? Eh, pwede na or, or pwede naman daw po nag-text ka, nag-text ka kay Senator Cayetano para kayo internally ang nag-usap.
Saka parang ayaw akong kausapin talaga. Yes. And syempre, um, I also have to respect the new chairperson of the committee. So, parang on my end, kailangan kong antayin siya kung kailan niya ako gustong kausapin, di ba? Kumbaga, pagbibigay galang ko na lang na siya na yung bagong chairperson ng committee. Parang sino naman ako para mag-insist sa kanya na kausapin mo ko kung ayaw niya akong kausapin.
Hi, ma'am. Victoria po. Um, ma'am, tomorrow yung hearing on the building.
Yes.
Dadalo po ba kayo? And do you think kailangan pa po na ng ganitong discussion on it?
Well, well, actually, we will be monitoring the the hearing kasi I just found <laughs> out na natanggal na pala ako dun sa committee. So, uh, I am no longer a member of the Committee on Accounts. So, akala ko kasi nasunod yung tradisyon, like kasi dun sa Committee on Tourism, I was retained, tapos ako yung ginawang vice chairperson. But apparently, dito dun sa Committee on Accounts, hindi na nga ako uh, hindi na ako ginawang vice chairperson, hindi pa ako ginawang member ng committee. So parang, but you know, at the end of the day, meron din namang uh, tradisyon dito sa Senado na kahit hindi ka member ng committee, pwede ka pa rin naman mag-attend, hindi ka nga lang pwedeng mag-vote at hindi ka rin pwedeng, uh, ano ba yun, maging part ng quorum.
Anong explanation sa inyo, ma'am? Ba't hindi na kayo, ba't tinanggal kayo?
Hindi ko nga alam eh, kasi di ba, hindi nga ako kinakausap. <laughs>
Do you think it has something to do dun sa Taguig Makati issue pa?
Um, alam mo, nung umpisa, ayaw kong isipin na may ganong anggulo eh. Pero habang tumatagal, parang bumabalik pa rin tayo dun sa Taguig Makati issue. Lalong-lalo na, di ba, na parang uh, alam naman na iniisip natin na tumakbong local.
So ma'am, in case na pagbigyan kayo na makausap sila at ma-address nyo, masagot directly lahat ng concern, do you think mapapacify sila at mako-convince na walang issue dito sa tinatayong Senate building?
Um, ako kasi, di ba, going back to the Makati Taguig, going back to twenty sixteen, twenty-four hearings, di ba? Ano ba talaga ang intensyon? Ang intensyon ba ay tapusin ang building, malaman ang katotohanan ang building, or is it all about politics like twenty sixteen?
'Di ba? Kasi kung makikita nyo, same, same template, same component. Nag, parang hindi pa nga siya informally or hindi pa nga niya pinapatawag yung mga staff, whether D P W H. Di ba usually, ang, ang, uh, ano ba yan? Ang sistema, pag na-appoint ka sa isang bagong pwesto, you call your staff, di ba? You call your people and you introduce yourself na parang, oh, ako na yung mamumuno nitong pagpapatayo ng Senate building. Please introduce yourself. Never pa nila ginawa yon. Wala pang ganon. It's more than a month. Hindi niya pa kilala kung sino yung mga tao na nagtatapos ng building, whether it's D P W H or part of the S C T or yung, yung consultants na, na hinire. So, wala pang, wala pa siyang ginagawang ganon. So, kung ganon yung action niya, di ba pwedeng sa malikot na is- isip, pwede mong isipin, ano pa talagang intention niya? Di ba? Kasi bakit kailangan magkaroon, magpatawag ng hearing kaagad? Eh, um, I was, I saw a copy of the letter eh. Yung letter niya sa D P W H, parang um, June eighteen. So ilang araw, di ba ano yung statement niya na parang hindi siya pinapansin, pinapansin? Eh, technically, if there was a proper turnover, yung mga hinahanap niyang dokumento, nandun lang yun sa Senate building. And as chairperson of the Committee on Accounts, he already has access to those documents na hinihingi niya. But, yun na nga eh, hindi niya ako tinanong. So, nag-aantay din ako kasi may mga ibang data nasa cloud. So, on my end, kailangan ko din malaman kanino, sino ba yung bibigyan namin ng access to the cloud or yung mga ganong dokumento. Eh, so far, parang wala pang ganong um, transition and turnover. Kasi nga, babalik na naman tayo dun sa hindi pa niya ako kinakausap.